Ayan, gagawa tayo ngayon ng hindi lang sa party-party natin matitikman, ha? Madali lang naman to, basta meron ka lang mga panindang pang ano ba? Pang ingredients, ayan. Hindi naman magastos, pero minsanan lang naman to, guys. Naisip ko lang ba magawa ng ano ba yan? Coffeejelly. Ayan, magko-coffeejelly tayo mga kamimis. Gawa ng, gusto ko lang na kahit hindi sa ano, kasi natikman ko to kay Joanne. Ayan, gagawa tayo ng coffeejelly. Ito ang ating gagamitin, walang Nescafe Premium Stick and then gulaman. Kung bakit nakatitig kayo dito sa water, ayan. Meron tayo dyan 2 cups ng water. Ayan, lutuin ko lang tong gulaman na unflavored din ito. Ganun lang kasimple din. Mabilisan lang yan. Ipakita ko mamaya ang ibang ingredients niya. Minutes. Pag kumulo yan, syempre palalamigin para tumigas na siya. O, diba? Napakadali lang ng ating dessert everyday, refreshing everyday. <laughs> Ayan, pwede na yun mga kamimis. Pa cool down na natin yan siya. Cool down. Ayan. Pa anuhin na natin yan siya. Pa, ang tawag dito? Palamigin ba? Andyan muna yan. Good luck sa tugtog kong masi-PR na naman tayo nito. Habang pinapalamig natin yarn. Ayan. Hindi yan sponsor. Mga paninda ko yan. Meron ako dyan 2-in-1 cream densada. And then Alaska Evap. Then cowbell na kondensada. Ayan ang ating panghalo sa ating coffeejelly. Woo! Mga paninda ko yun mga kamimis, kaya hindi pare-pareho. Okay lang yan, hindi mag-aaway yarn. Patigasin muna natin tong gelatin. Coffee gelatin flavor. Ayan mga kamimis, gusto nyo nagmamadali. Ayan, nilagay ko sa freezer. Tingnan mo. Ayan, okay na yan, oh. Kasi gusto ko pag dating ni Michael, malamig na to. Kaya anak, pakisarado ng freezer. Gagawin na natin yarn para mamaya pagdating ni Papa, malamig ng ating coffeejelly. Sana wag lang ma-CPR talaga yung sounds ni Mowgli. Ay! Ayan, kita ba ako? Ayan, o, di ba? Ang bilis. Hiwa-hiwain nyo lang to ayon sa inyong gusto mga kamimis, ha. Gusto nyo maliliit, okay lang. Gusto nyo rin i-crush, yung parang sa buko, okay lang din yan. Madali lang naman talaga to. Magani-ganito ka lang, okay na yun. Basta napakuluan mo na yung, anong tawag dyan? Yung ito, yung gelatin.
Gusto ko ito mamaya ay parang malalaki pa. Pagdating ni Michael ay maano na to. Ayan. O, diba? Pero parang malalaki siya mga kamimis. Liitan ko pa. Ayan, balik na tayo. Hala, hindi ko pa pala nabuksan. Okay na ito mga kamimis, oh. Oh. O, diba? Ganyan nakadulog. At meron na pala ako ditong nakahandang lagayan in case hindi kasya, dinalawa ko na siya. Pwede rin naman hindi nyo nalagyan ito. Eh ako para dumami lang. Tsaka masarap din tong cream inside. Mika! Mika! Wala si Mika. Alam na ito. Ang init mga kamimis pag nag-video ka kasi kailangan pag nag-video walang electric. Walang electric fan. Para walang hagarang. Pero may electric fan na kay Daddy. Tsaka mga kamimis, lalo na pag nagsalita ka sa camera, alam niyo ba yun? Para nakatingin ka sa pagkalabasan ng video mo, dapat nakatingin ka sa lens ng cellphone mo. Pagka cellphone gamit mo. Sa lens ka titingin, hindi sa mukha mo ha. Kasi para ang kalalabasan ng video mo ay nakatingin ka sa tanim. Aray. Hindi nakatingin sa, tingin ka po sa lens ng, aray ko. Huwag mong kamay na kung panis.
Hindi. Nasa sandok lang. Ako magbuhos na.
Ayan. Mix all lang ha.
Ano?
Mix all lang. Hindi ko alam kung CPR to.
Totoo na?
Ooh. Ang tamis talaga nito. Lagyan natin ng tubig dyan. Halo mo lahat ate.
Wala, may kondensada pa.
Kalahati lang ate kasi baka matamis. Oh, tama na. Baka sumobrang tamis.
Tikman mo.
Lagay, ibuhos mo lahat yung ano. Then pag kulang pa, ilagay, magkuha pa ng, opo. Ayan, ang nagpala. Kunti lang pala to. Kuha ka pa ng isang maliit na iba. Ayan, bahala na kay mga kamimis mag, ano ng tamis niya. Kasi alam ko matamis to. Dinagdagan ko lang siya ng ibap na maliit gawa ng, alam ko matamis talaga to. Kasi nga, mayroon ng cream densada, meron pang kondensada. Pwede rin naman hindi nalagyan yan. Kuha ka nga ng kutsara anak kung ano na ang lasa, baka sobrang tamis.
Dagdagan natin ito. Diba? May araw-araw na kayo na refreshing. Pero alam ko, damihan nyo lang ng iba. Hindi, huwag mo dyan sa ano patuluin. Ano? Matabang? Matabang?
Kailangan ko.
Ala, ang tamis ate. Ano ba Ano bang panglasa mo?
Di kaya.
Huwag ka matamis kasi yung ubo mo.
Yan.
Ayan lang ang ating very easy and simple dessert every day, refreshing every day. Kung wala naman po kayo agad-agad nito mga kamimis pang sahog, pwede nyo naman muna ipunin.
Patikim pa ako.
Wait lang. Magulo na po talaga sila. Pwede nyo naman ipunin muna ang ingredients din bago magluto nito. Ako ganun minsan mga kamimis sa niluluto ko. Pag may gusto ako lutuin tas wala naman akong budget, inisa-isa ko ipunin ang ingredients para po makabuo ng lulutuin.
Ah, ang sarap.
Ayan ang ating very simple and easy refreshing. Ay! Akin na yung kutsara kung ano na ang lasa kung ilalagay pa natin.
Makash in daw.
Ilagay ko na nga lang.
Ang sarap. Diba, ang tabang?
Inubos ko na pala matabang. Bahala na kayo magtansya sa panglasa.
Cash out daw muna. Ako muna maghahalo.
Teka lang, may nagka-cash in. Ayan lang mga kamimis ang ating coffee jelly. O diba? Madali lang. Bye mga kamimis. Thank you so much for always watching guys. Bye-bye!